Arestado an incumbent barangay chairman kan Barangay Bariw, Libon, Albay, matapos na magpositibo sa pigkasar na search warrant operation kan otoridad pasado alas 3:11 nin hapon kasuodma. Binisto an suspek na si Punong Barangay Ariel Abbas E. Cabatingan, 49 anyos. Nakua sa posesyon kan suspek an sarong steel magazine kan kalibre 45 badil na kargado nin anom na bala. Tolong bala para sa kalibre 45 badil, sarong live ammunition para sa M16, asin sarong fragmentation hand grenade.
Search warrant operation namin is nag-approve kasi nito po si Honorable Vice Executive Judge Ami Ana de Villa Rosero po. Meron po kasi kaming mga private complainant po ng barangay niya po. And pumunta po kami kay Judge. Nag-apply po kaming search warrant. Yun po, nakumbinsi po si Judge about sa mga pag-testify po ng mga private complainant po. Kaya po, inisyuhan po siya ng ano, search warrant.
Naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, asin Republic Act 9516 o Unlawful Manufacture, Sales, Acquisition, Disposition, Importation or Possession of an Explosive Device an nasabing opisyal. 200,000 pesos an ipigrekomendang piyansa sa pagbalgar kan suspek sa RA 10591, mantang mayong rekomendadong piyansa an RA 9516.
Siguro magkaroon ng mga license po na baril, eh, much better po na nasa legal po, i-ano po natin nasa legal process po. Kasi mahirap na na maano kayo, ma-buy-bust or gun bust po or na-implement ng search warrant kasi karamihan, ma'am, ng may mga baril ngayon, eh, sila yung mga matatapang. Tapos pag-conduct mo ng operation, ma'am, yung mga baril na mga nakukuha, eh, mga walang lisensya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan CIDG Albay an suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.